Personal na nagtungo ang National Commission of Senior Citizens o NCSC sa tahanan ng mga centenarians upang ipamahagi ang cash gift alinsunod sa Republic Act 11982 o Expanded Centenarians Act. Ito ay sa pamamagitan ng pakikipagkoordinasyon sa kani-kanilang Office of the Senior Citizens Affairs o OSCA sa bawat lugar. Layunin nito umano na matiyak na maayos na matulungan ang mga Pilipinong umabot sa edad 100 pataas bilang mga saksi ng kasaysayan at ehemplo ng tibay at pag-asa. Ayon sa NCSC, patunay ito na hindi nakalilimutan ng pamahalaan ang mga centenarians na patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa susunod na henerasyon.